Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Key game updates muna tayo. Pinataob ng Milwaukee Bucks ang Los Angeles Clippers na walang Kawhi Leonard, Paul George at Russell Westbrook sa score na 124-117. 35.7 rebounds and 11 assists si Damian Lillard. 34.7 rebounds and 10 assists si Giannis. At 17 points naman kay Malik Beasley. Kung titingnan mo nga, almost identical ang stats si Giannis at ni Dame. Ang pinagkaiba lang nga ay plus 19 si Giannis sa plus minus at negative 1 naman si Damian Lillard. Si Baby Jokic Sengun naman ng Houston Rockets ay wheelchair palabas ng court matapos ang awkward landing. Talagang namilipit nga sa sakit ang Rockets big man at hindi niya malagyan ng bigat ang kanyang right leg o right knee. More updates to follow nga sa injury na ito, mga kaibigan, kapag lumabas na ang resulta ng X-ray at MRI. Panalo din ng Rockets kontra sa Kings sa score na 112-104. Habang sa game naman ng Lakers at ng Minnesota Timberwolves ay bumalik na nga si LeBron James. Nagliliyab nga ang Lakers sa first half, shooting 67% sa field at 58% naman sa 3-point line. Ang kanilang starters ay nagtala ng combined 58 points. Ganun pa man, natapos nga ang first half na isang puntos na ang lamang nila sa Timberwolves sa score na 69-68. At yan nga ay dahil sa kanilang malambot na depensa at turnovers. May 10 3-pointers na nga ang Minnesota. 21 points na din si Naz Reid at muntik pa makompleto ni Edwards ang poster dunk kay AD. Sa third quarter naman ay kumagat nga si Edwards sa fake na ito na LeBron at gumawa ang Lakers ng double-digit lead. Ngunit mabilis na itong natunaw ng pangunahan ni Edwards ang 22-5 run ng Minnesota Timberwolves. Sa fourth quarter naman ay kinalabaw nga ni AD ang pinta at takeover mode na ang Lakers. Wala kang sagot ang depleted lineup ng Minnesota Timberwolves sa kanya hanggang sa tuluyan na nga nilang nakuha ang panalo sa game na ito. 27 points, 25 rebounds, 5 assists, 7 steals, and 3 blocks si AD. 27 points, 8 rebounds, 9 assists si LeBron. 19 points, 6 rebounds si Austin Reaves, 15 points si Hachimura at 13 points naman kay D'Angelo Russell. Isama na din natin sa update na ito na si Ben Mathurin ay sasailalim sa isang surgery sa kanyang balikat na magiging dahilan ng pagkakatapos ng kanyang season. Officially ruled out na nga siya sa season na ito, mga kaibigan, at malaking kawalan nga ito para sa Indiana Pacers. Nag-average siya sa season na ito ng 14.5 points, 4 rebounds and 2 assists per game on 44.6% shooting sa field at 37.4% naman sa 3-point line. Kapag tiningnan mo nga ang mga numbers niya ay hindi naman ito yung sobrang mataas na pang star player, ngunit malaking kawalan nga siya sa team na ito. Ang Pacers nga ay isang team na umaasa sa kanilang balance scoring at team effort upang manalo. They have a total of 10 players na nag-average ng mahigit 10 points per game kung isasama mo pa nga yan si Buddy Hield at andyan pa si TJ McConnell na may average din na 9 points per game. So halos buong team nga nila ay nag-average ng double digits at ang 14.5 points si Ben Mathurin ay ang pang-apat sa buong team sa pinakamataas. Basically ay siya nga nagsisilbi na 6 man ng team na ito na bagamat madalas manggaling sa bench, minsan nga ay kasama pa din siya sa closing lineup nila.
So big loss nga para sa Indiana Pacers na nagpakita ng promising performance ngayong regular season, even reaching the in-season tournament finals. Sa palagay nyo ba ay kaya pa rin ng Pacers na makagawa ng deep playoff run ngayong injured na si Ben Mathurin?